Ano to? Amen.
Ah.
Bayaw, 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 bayaw. Magkano to?
Ito maganda twenty-one per gramo two ninety-two plus labor.
Ayan. Ito naman.
Oh. Ito magandang ganda.
Ayan. Ayan.
Sino may gusto kabayan? Halika dito.
Ayan. Punta kayo dito sa Shoula, guys.
Halika, gold investment. The investment gold kabayan.
Ayan.
Halika, malaki tawad.
Hanapin nyo lang si Amin kasi hindi po nagbibinta si Wow. Dito yan sa Khobar, malapit sa Pinas Market.
Oh. Pero punta ka sa Shoula.
Shoula Jewelry ang number one dito ngayon.
Near Rahmani Mall, sa labas. Hindi sa...
Wow.
Uh, Queen, Queen.
Ayan, Queen Necklace. Ayan, may mga marami siyang bitay, um, sabit-sabit guys.
Marami, marami gusto yan.
Dagan siyang gabitay-bitay. Sa gusto mo palit dali anhi alang ni si, si Amin.
Opo.
Sa Shoula Jewelry. Ito ito sa Queen Necklace.
Halika kabayan, halika.
Ayan, dito yan matatagpuan sa Shoula Jewelry.
Mura, mura ginto kabayan, mura.
Wow. Ito naman dito guys, ito yung sunset nandito sa Shoula Jewelry.
Oo. Oo.
So sa mga ano po, hindi po ako nagbibinta dito. So for ano lang po ako nagbibideo.
Oo.
So tingnan nyo dito. Ang daming tao ngayon dito sa Shoula Jewelry.
Dami-dami maganda. Ito, maraming suki talaga kabayan.
Ayan yung set. Ito naman yung earrings. Ayan.
Yo, halika dito. Malaki-malaking tawad kabayan.
Tingnan mo yung earrings.
Bigay sa'yo promo.
Wow.
Wow.
Okay na. Wow, bye na.
Salamat. Bayaw, two ninety-five plus labor.
Ayan, magkano yung isang set nito?
Ito, tignan mo, bago natin ang hikaw. Magandang ganda.
Ito, ang ito, ito.
Ito twenty-one K. Isang set.
twenty-one K, isang set yan.
May kwintas, may borsilas, may hikaw, may singsing.
Ayan, per gram pa din to.
Uh, two ninety-five plus labor.
two ninety-five per gram plus labor.
Kasi lagi-lagi yung gold mataas. Kasi maraming suki dito. Tignan mo, bayaw.
Ayan.
Ito kabayan, sino gusto mong kasal, hindi bansakal.
Ayan.
Pag uwi na sa Pinas, hindi ka patay.
Ayan. <laughs> Ayan ito.
Hindi ka patay sa ating kabayan.
Ayan po yan sa Shoula Jewelry.
Ito necklace. Opo, malaki-malaki.
Ito naman, may kasama pa siyang ito.
Para investment kabayan.
Ito.
May borsilas, may hikaw, may singsing.
May pulseras, may kasamang singsing.
Meron lahat. Maganda, di ba? Maganda si Wow?
Magka, oh, maganda yan. Magkano naman per gram nito?
Opo. Oo, ito per gramo three hundred five riyals.
Ayan. three hundred five riyals po ito yung ano nito guys.
Oo.
Ito. Dito lang sa Shoula Jewelry.
Magandang ganda. Sa Shoula Jewelry Alkhobar. Ang design, gandang ganda.
Ayan.
three in one yan.
three in one. Magkano plus one?
Oo. Eh, twenty-two.
<laughs> Magkano per gram nito?
Ang per gram, uh, three hundred five riyal, twenty-two K without labor.
Ayan. Dito yan sa Shoula. Ayan guys. Ito, ito, ito.
Opo, ito kabayan, halika na.
Ito.
Na ito, sino magusto pag-investment, mabigat, mabigat talaga.
Ito yun mga kawawa. Ayan. Dito yan sa Shoula Jewelry.
Oh, pag gusto mo punta ka sa Shoula, bigay sa'yo malaking tawad, tapos may malaki-malaking tawad, mababa presyo, tapos madaling mag-usap dito, may tawad, malaki-malaki, halika dito.
Ayan. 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 Pwede kayong humingi ng tawad.
Oo.
Basta, ayan.
The location kabayan, uh, North Khobar, near Rahmani Mall sa labas.
Tatawaran nyo muna. Pag bibili, saka tatawad.
Shoula Jewelry.
Ayan din.
Halika dito kabayan.
Naman.
What is this? eighteen?
This uh, kwintas kapatid, twenty-one,
Ayan.
eighteen?
twenty-one.
twenty-one, twenty-two.
twenty-one.
twenty-two, twenty-four?
Opo, maganda yan kapatid.
Ayan, dito. Wow na wow talaga ito guys. Oh.
How many grams, baby?
Oo. Iba-iba yung malaki kapatid.
Mabigat?
Mabigat, may eighteen grams, may twelve, may fifteen grams.
Magkano per gram ngayon?
Iba-ibang klase.
Magkano per gram ngayon?
Ang per gramo, twenty-one, uh, two ninety-two plus labor.
Ayan, dito pa yan. Hanapin nyo si sa amin sa Shoula Jewelry.
Amin. Sa Shoula Jewelry.
Wow.
Hello kabayan, kumusta ka na magandang gabi?
Ayan, dito sa Shoula.
Anong balita sa Shoula Jewelry? Sino may gusto kabayan ng wedding rings, pangkasal?
Ayan, ito yung pang wedding ring.
Meron na, tawad.
Pwede kayo pong dito matatagpuan sa Shoula Jewelry Alkhobar.
Oo, para pangkasal kabayan. Oo, kabayan.
Yan yung mga yung, uh, yung wedding ring.
Ito na, kabayan. Tignan mo.
Sa gusto magpasakal, pasakal na kayo, puntahan nyo lang dito.
Oo, pag gusto mo pangkasal, punta ka sa Shoula.
Ayan, hanapin si Amin. Magkano yung per ano niyan?
Oo. Ang bears bayaw, meron seven fifty, may eight hundred, may nine hundred bears.
Ayun.
Baris, iba-iba yung klase, even the size.
Ayan, dito, dito yan sa Shoula Jewelry wedding ring po yan.
Opo, sa Alkhobar. Sila, sige.
Ay, ito, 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 ito yung mga ano na to guys. Oh, dito.
Opo, marami mag-design yan.
Ayan, ma-design yan. Ayan, set po yan dito sa Shoula Jewelry, yung mga wedding ring.
Opo.
Sa gusto magpasakal, pasakal na kayo, pasakasal na kayo.
Oo.
Ayan dito. Pwede.
Hindi pansakal, pangkasal.
<laughs> Ayan, dito hanapin niyo si Alkhobar po yan.
Para punta ka sa Shoula. Oo, malaki-malaking tawad sa... Ito kabayan, mapunta ka sa Shoula, meron sa Shoula hang meron na tabi, meron hulugan. Kahit ilang bigay, walang problema. Halika dito. Tapos bigay malaking tawad.
Dito yan sa...
Yes, hulog-hulog. Pag gusto mo hulog-hulog, okay. Pag gusto mo tabi, yung tabi, bayaran na yon, bigay sa'yo alahas.
Punta lang dito sa'yo.
O, punta ka dito.
Hanapin niyo lang siya guys. Pwede kayo maghulog kay Amen.
Bigay sa'yo maganda presyo, kabayan.
Ayan. Daming tao dito.
Oo, mabait dito.
Ayan o.
Okay?
Design. Iba sa kita.
Adam, Adam.
Ayan. Ito, ito, ito.
Yes po.
Ayan. Dito yan sa Shoula.
Oo.
Hanapin niyo lang si Amin.
Mabait si amin talaga.
Mamin, ang pogi na Shoula Jewelry.
Mabigay malaki-malaking tawad, kabayan.
Pwede kayong humingi ng tawad dito.
Eh, siyempre, pagpunta ng sabi ng cheer and like sa Wow Renz T V, siyempre may tawad ako.
Kasi, okay. Magkano to? Bayaw, magkano to?
Bayaw.
Wala, ang laki nito.
Mabigat yan, mabigat. Diba?
Masama na to, mabigat dito.
Ito ba yung gold bar investment?
Ayan.
See, gandang-ganda. Meron fifty grams, meron thirty, meron twenty.
Magkailang grams yan?
Ito fifteen point eight, half ounce. Da bintan without kwintas.
Oh, ang bigat.
Magkano to?
Ha?
Magkano? Kung cash.
Ito na.
Cash yan.
May tawad yan, huwag mong galala.
Magkano yan dito? Ito
Ito ba
Kung cash.
guys.
yaw? Tingnan mo. Marami, marami ganda.
Magkano yan? Ayun.
Wow!
Wow na wow din ang presyo guys.
Magandang gandang design, investment, kabayan, gold bar.
Gold bar to.
Sino may gusto? Halika dito sa Shoula.
Ayan, dito yan.
Sa Alkhobar, near Rahmani Mall, sa labas, hindi sa loob.
Gusto ka pumunta, bilhin niyo dito si, si Amin.
Opo, halika.
Ano ito?
Ito, kabayan, kadena.
Kanina.
Marami magmaganda design. Yung ticket-ticket malapit na. May yung may butas konti yan, pero maganda.
Yan.
Gandang ganda. Halika, maraming design.
Magkano per gram niyan?
Ang per gramo two now two forty-eight plus labor.
Ayan. Dito yan sa Shoula.
Opo.
Hanapin niyo lang si Amin.
Sa Alkhobar, near Rahmani Mall, sa labas, hindi sa loob.
Okay.